Hello everyone! Ako guys, tingnan natin kung ano yung magiging destiny ni V P Sara ngayon at meron ng bagong elected na mga senador. Sa inyo guys, alam ko partial pa lang to ha, pero seventy percent na eh. So parang, alam mo, parang klaro na talaga na sila rin lang yung makakapasok. So ngayon guys, sino kaya yung papanig sa impeachment o matutuloy pa ba kaya yung impeachment? Ito guys, panoorin natin.
Matrix, um, ang tanong kasi kung sino uh, pupunta saan. Uh, again, we're talking about possibilities. In politics, nothing is ever set in stone. <laughs> So mm-hmm.
Mm.
these are possibilities given maybe their political history, their, their uh, past alliances, their present alliances, and their potentially future alliances. Ito po yung ating tropa ng mga holdover senators. Ito yung mga mukhang pasok so far uh, with what, seventy plus percent already of the vote in.
Mhm.
Uh, so ito yung mga malamang uh, napapasok. Uh, eh, ang tanong kasi, anong magiging political ali- alignment sa Senado? Pero this is in the context, let's put it in the context of impeachment.
Mhm, mhm.
Kasi it's the elephant in the room. Eh. Impeachment is going to come uh, whether, uh,
Mhm.
At pagpasok nila, yun ang una nilang gagawin, di ba?
well, it's part of the process. Mm.
Pag-resume ng June two nga eh.
Yes.
So dito natin ilalagay yung inyong pananaw na malamang will be for conviction because this is under the administration.
Mm.
Uh, mm-hmm.
Mm-hmm.
Dito yung mga against conviction.
For acquittal.
This is the middle ground. Eh. Parang kung hindi tayo sigurado kung saan, maaaring dito ilagay, o maaaring magbagong isip, o maaaring namamangka sa dalawang ilog na hindi naman kakaiba sa politika.
Mhm. Mhm.
<laughs> Who do you want to start with? Yung mga holdovers o yung mga potential ano?
Simulan natin sa holdover senator, sir.
O, sige, ikaw muna.
Okay, ako muna. Siyempre si Senate President Chiz Escudero. Palagay ko
Dito.
Put you to the admin.
sa, palagay ko sa admin.
Yan.
Mhm.
Tama?
Yan talaga admin kasi waiter yan eh, ano eh.
Si sa anti.
Yes, tama.
Jinggoy.
Dahil maka-Sara Duterte, tama po ba?
Hindi, at saka may shared sila eh, yung sa tatay niya na na-impeach.
Yes.
Ah,
Yes.
Ay, oo, si Erap.
okay.
Hmm.
Si Alan
What about
Si
sa
Cayetanos?
Jinggoy.
Sa anti yan.
anti-admin.
Yan talaga.
Anti-admin. Okay. Sir, ako gumagawa.
Tumakbong V C yan eh, ni ano eh, P R R D, ni
Tatlo lang, tatlo lang kailangan para ma...
Walo, walo, walo.
Nine.
Duterte.
At least nine.
<laughs> Hindi, dagdag dun sa anim.
Ah, oo, yes, yes,
Ah, oo, yeah,
Sa anim na
yes, yes,
yeah, yeah.
papasok na mukhang uh, pro, ano, pro Duterte.
yes. Kaya nga, ang lalabas dyan, hmm, baka hindi matuloy ang impeachment na yan.
Uh, ikaw na, ikaw na to. Sige.
Oh.
Wow! So, pwedeng daw hindi matuloy yung impeachment na yan kasi alam mo yung tatlo lang yung, ah, kailangan, di ba? Ay, walo lang yung kailangan, eh, sa ano na mismo, sa alam yung current na mga senador, meron na tayong limang sigurado, di ba? Limang siguradong hindi papanig sa ano, sa impeachment. So tatlo, tatlo na lang yung kailangan. Eh, pasok na pasok si Bingo Marcoleta, si De La Rosa, nandiyan pa si Imee, si Villar. Naku, kaya sana nga hindi na matuloy.
Da- dalawain ko na kasi to seatmates to eh.
Malapit kayo.
Saan natin nilalagay yan?
Sa antay, eh.
Doon.
Aantay pa rin.
Yes.
Okay.
Mm-mm. Oh, pareho tayo.
Dahil ba natanggal si uh, Senate President Migz Zubiri sa panahon na...
Well, katropa ni Migs ang coin eh.
Yung mga yan.
Yes, tama.
Si, ito, at saka si
Magdalena.
Sino katropa ni Migz Zubiri? Sabi niya kat katropa daw ni Migz Zubiri si Anggoy? Ah, Jinggoy. Ah, okay, okay.
Yeah, sir.
Villanueva.
Si Villanueva parang magsuswing for me eh. Hindi ko pa siya masyadong, yes.
Ako sa akin. Oo.
Saan natin siya ilalagay?
What if we put him muna dito?
Ah, sige.
Dito muna. Yeah. Go ahead, sir.
Para lang meron tayong flexibility. Saan si
Okay.
Go ahead, sir.
Joel ito?
Yes.
Lagyan natin sa, sa swing. At least para may flexibility lang tayo na pwedeng pumanig dito, pwedeng pumanig doon.
Mm-hmm.
Yes.
Ito, dito.
Hontiveros is clear, kaya sa admin.
Dito yan. Kasi may sagutan tong
Oo, clear yan.
Hontiveros.
dalawang tong uh,
Oo, di
Wala na
V P
ba?
yan si Hontiveros.
Sara at uh, Senator
Si
Hindi na yan
Risa.
Loren swing.
mananalo ulit.
Traditionally, always in the swing.
Meaning, ano ibig mo sabihin dyan, Mama Lu?
Ay, ay, bahala na kayong mag...
Na mama ka. <laughs> Oh, eto malinaw to.
<laughs> Oh, yan. Ay, talaga doon.
Malinaw ang Senator Robin Padilla na makasara.
Loren Legarda.
Tama ba?
Yeah.
Yes, Robin
Ito,
Oh, paano yan?
Padilla.
dito.
Clear.
Sa admin.
Oo.
Sa admin.
Ano?
Bakit?
Kasi nanalo siya under the admin, tapos, ah, ah, ano yan, ah, para na silang pinagsasabong ni V P.
For the twenty twenty-eight.
Oo. At saka, kung may papasok na kapatid, gusto, sa tingin ko sila yung magkapatid na gusto magkahiwalay.
Mm-hmm. Magkahiwalay. Correct. Villars.
Yaan doon, siyempre.
Doon, of course. Siyempre naman, after the
Agree.
Si Migs, dyan, sa
political ad. Dito din.
Huh.
Uy, nakakailan na tayo dito?
anti-admin.
Pito na.
Oo nga. Oo.
Oh, ito na. Oh, isa na lang.
Diba?
Oh, dito na tayo.
Oo.
Possible winners. Go ahead, sir.
So, yaan.
Take it away.
<laughs> Oh, si Bong Go ba?
Oh, diba?
Bongo, of course.
Tatanungin ko pa to? Hindi na.
Oo, hindi, hindi na yan
Pito na sa current na mga senadors. Pito na. No? Yung posibleng ayaw talaga ng impeachment, against impeachment. Plus may, nat- na, may nanalo pang lima sa kasalukuyang ano, sa kasal, sa mga senador na na-elect, di ba? So, naku,
Siyempre, lagay mo na yan.
kaduda-duda.
sana naman.
Oh, may walo ka na.
Oo.
Si Bato, i, ano ko,
Yaan, si Bato.
Yung mga obvious na muna.
ilagay ko na yung mga ano, mga sure ball kung saan.
Si Marcoleta.
Marcoleta.
Si Marcoleta, si Marcoleta to.
Yeah.
Imee.
Tsaka si Imee.
Si Imee.
Si Camille.
Si Camille.
Mm-hmm.
Yan.
Teka muna, ilan na yan?
one, three, six, nine, twelve na.
Oh.
twelve na.
Okay.
Si Kiko baka magsuswing din muna yan.
Ah.
Oo,
Sino si?
Yeah, si
Si,
si Kiko nasa
Kiko.
Kiko.
swing.
Yes.
Ganon din ba si Bam?
si Kiko sa swing.
Ang nakikita ninyo?
Um, hmm.
Mm, sa tingin ko si Bam, dahil na-endorse ng iglesia, baka nandyan.
Aha. Saan sa dito?
Dito.
Talaga?
Saan tayo eh?
Oo.
The, that's going to be a that's going to be a surprise, huh?
Yeah. O ilagay na natin kung ang consensus is swing, di ilagay natin kung ako lang ang nagbabasa dyan.
No, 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 no. <laughs> I'm just saying it's a surprise. Uh, I'm,
Iyaan, dito.
Ilagay mo na yung mga alyansa sa admin kasi syempre
Yes.
Oh.
may utang na loob.
Pero si Pia sa akin, baka mag-aantay admin siya.
Si Pia, mag-aantay.
Yes.
Mag-aantay.
dito?
Yes.
Agree rin ako doon.
Si uh, dating Senate President Sotto ay sa admin?
Mm, sa swing.
Swing.
Ah, sa swing.
I agree.
Kasi yan, kung maging Senate President, through the help of the Vice President.
Oh, okay.
Okay.
What about Ping?
Ping.
Si Ping, kasi sinasabi niya, alam mo, <clears throat> wag na tayong mag-impeachment.
Swing?
Uh, ayusin natin ang problema natin. Nakakakuha yan ng panahon sa oras natin. Ah,
Swing or...
hindi, pero yan naman at si Sotto, usually magkasama.
Yes, bloke yan.
O idilagay na natin sa swing.
Oh, go ahead, sir.
Sino yung mahuhuli?
Oh, Lito Lapid.
Si Lito Lapid, admin for, yes.
Admin.
Ayun. Yes.
So, ang klaro natin dito as far as far you two are concerned, lima ang nasa admin.
Mm-mm.
This is my world.
Yung matrix, um, ang
Grabe. Ilan yun? Ilan yung nasa nalagay nila sa...
Sinasabi niya, alam mo, hindi, pero yan naman at si Sotto,
Or...
Tingnan natin.
usually magkasama.
Yes, bloke yan.
O yung mahuhuli.
Oh, Lito Lapid.
Si Lito Lapid.
Oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen na yung magiging against sa impeachment, guys. Well, haka-haka lang naman nila yan kasi hindi na naman talaga yan sure, di ba? Pero guys, may posibilidad talaga na hindi na matuloy ang impeachment na lang. Sana naman, Lord, kasi naku, ano nang mangyayari sa Pilipinas, no? Naku, milyon-milyon na naman yung igagasto dyan sa impeachment na yan at sinong papalit, di ba? Oh, sino na namang papalit dyan? Naku, talaga. Kaya guys, anong masasabi nyo? Don't forget to like and subscribe to my channel. Anong masasabi nyo? Agree ba kayo sa naging desisyon nila na yung mga yan nasa anti-admin ay talagang anti-admin, or meron ba kayong alam na hindi nila alam? Or yung sa mga admin nyo, sa mga swing, sino sa mga dyan yung nakikita nyo na ayaw sa impeachment at pro-impeachment? Kaya don't forget to like and subscribe at mag-comment na this time. Have a great day. Bye everyone. God bless.